Eto na, mga kababayan ko, mga kapatid. Vice President Sara Duterte, atat na atat nang maging presidente! <laughs> Yung Vice Presidente ng Pilipinas, mga kababayan ko, atat na atat na pong maging presidente. Ngiwing-ngiwi na, mga kababayan ko, at utay na utay na na gustong maupo sa palasyo. Abay, ang tindi ni Sara, mga kababayan ko. Biruin mo yung mga O F W doon sa ibang, ibang bansa, dinadamay pa sa gusot ng pamilya nila. Wow, ang lupit mo, tambalustay! Di ka na nakontento, ha? Di ka na nakontento sa buhay mo at di ka na nakontento sa kinumit, kinupit mo. Gusto mo pang maging presidente. Mga kababayan, itong balita po na to ay kakagulat po ninyo. Abay, uh, talagang uh, medyo kikilabutan kayo. Gusto ko mapakinggan yung mabuti. Kayo ang bumalasa, kayo ang humusga kung ano ang totoong kulay ni Sara Duterte. O eto mga kababayan ko, panoorin nyo. Ayan ha, kumpleto yan.
Sinigundahan ni Vice President Sara Duterte ang mga nananawagang magbitiw sa pwesto si Pangulong Bongbong Marcos.
Hoy! Sinigundahan niya talaga o talagang pinlano nyo yan? Kaya ba napasugod si Bukeke doon sa Netherlands para tipunin yung mga Maharlikans, <laughs> yung mga Hitajans doon sa Netherlands para pasugurin nyo at magrally lang dyan? Para ipagsigawan na si pagsigawan na magbitiw na si Pangulong Marcos. Alam mo, wrong move ito, Sara Duterte, bibigyan kita ng lesson dito.
Ayon sa bise, dapat mag-resign ang isang leader kung hindi maayos ang pag-iisip at hindi kayang mamuno.
Ha? <laughs> Ano daw?
Live mula sa The Hague, Netherlands, nasa frontline ng balitang yan, si Joey Francisco. Joey, may mga nagrarally pa ba dyan sa I C C?
Ito ha, balita to. Narinig nyo yan ha, mga kababayan ko ha. Hindi daw normal ang pag-iisip ni Presidente. Naniniwala ba kayo? Tatanungin ko lang mga kababayan ko. To all my two hundred ninety-eight subscriber, thousand, ha? ninety-eight thousand. Naniniwala kayo wala sa tamang pag-iisip si Presidente Marcos, mga kababayan? Yes or no, mga kababayan ko, please comment down below, mga kapatid ha. Babasahin ko mamaya, tuloy.
Okay, uh, Cheryl, ang uh, mga kapatid natin o mga supporters ni uh, dating Pangulong uh, Rodrigo Duterte ay narito pa rin, no, ilan sa kanila sa harap mismo nitong penitentiary. Kaya lamang ay uh, nagkaroon nga ng pag-uutos sa mga otoridad dito na imbis na doon mismo sa tapat ay medyo pinatabi na yung ating mga kababayan
Ayan. So, din, uh, tinabi pala sila dito.
uh, habang sila nag-aantabay ng mga bumibisita dito sa penitentiary. Kami naman dito sa media, Cheryl, ay nag-aantabay kay uh, Attorney uh, Nick Kaufman, ang lead counsel ni
Anyway, ah, panoorin nyo ito mabuti. Huwag nyo, huwag nyo bibitawan.
dating Pangulong Rodrigo Duterte. Lalo't marami siyang, uh, ma- marami, marami tayo pwede itanong sa kanya, no, tungkol doon sa kaso o doon sa depensa ng kanyang kliyente. Uh, lalo at ito ay uh, naging topic doon sa meet and greet ni Vice President uh, uh, Sara Duterte kahapon.
Nako, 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 nako. Alam mo ah, nagsalita kayo ng Marcos resign yan, ilang piraso lang. Ah, sa tingin nyo, mapapababa nyo si Pangulo ng ganyan? Ano to, Sara Duterte, is this a joke? Hindi ah. Vice President Sara Duterte, I, I ask you, is this a joke? Baka joke na naman tong sabihin mo ha.
Pinuno ng mga overseas Filipino workers ang malaking
Ay, si Bukeke, oh, nasa gitna pa dito.
bahagi ng Het Malieveld sa the Netherlands. Para ito sa meet and greet ni Vice President Sara Duterte.
Oh.
At pagpapakita na rin ng suporta nila kay dating Pangulong Rodrigo Duterte na nakakulong dito sa International Criminal Court. Nanawagan ng Duterte supporters na mag-resign na si Pangulong Bongbong Marcos.
Ha? Talaga ba? Alam mo, sa tingin niya mapa- mapagre-resign niya si P B B M? Sino kayo? Yung puwersa niyo dyan, bubuo ba ng thirty-one million Pilipino?
Bakit ba kailangan resign? Dahil hindi mo pinapakita sa taong bayan na maayos kang mag-isip at kaya mo ang mamuno.
Ano daw?
Bring him home! Bring him home!
Unang-una, nagulat ako dito. Ha? Itong ta- ito, ha? Pag-usapan natin ha. Ano sabi ni Sara? Sabi ni Sara Duterte?
Ito sa meet and greet ni Vice President Sara Duterte at pagpapakita na rin ng suporta nila kay dating Pangulong Rodrigo Duterte na nakakulong dito sa International Criminal Court.
Nanawagan ang Duterte supporters na mag-resign na si Pangulong Bongbong Marcos.
Bakit ba kailangan resign?
Sabi ni Sara Duterte, bakit ba kailangan mag-resign? Kwento mo pa kung bakit.
Dahil hindi mo pinapakita sa taong bayan na maayos kang mag-isip at kaya mo ang mamuno.
Dahil daw, ang katwiran ni Sara Duterte, mga kababayan ko, di daw maayos mag-isip si Pangulong Bongbong Marcos. Kaya dapat na daw mag-resign si Sara Duterte, si ano, si Pangulo. Ganun ba yun, Sara? Sino kaya wala sa tamang pag-iisip? Sa tingin ko, di ba? Ito, let's comparison. P B B M versus Sara Duterte, sino may tama sa ulo? Hindi, diretsahan ako ha, mga kababayan ko. Sino may saltik sa dalawa at may topak? Mga kapatid. Sa tingin nyo, first time, Sara Duterte. Sara Duterte, nagpunta sa Congress, nagkulong dun sa detention cell ng uh, Congress, mga kababayan ko. Gumawa ng isang Zoom meeting, mga kababayan ko, na binroadcast din na to sa, sa mga Filipino people at nagsalita siya na patay. Pag may nangyari sa akin, patayin nyo si B B M, patayin nyo si Liza, patayin nyo si House Speaker. At na may ano, meron na akong inupahan doon. No joke, no joke, no joke. O naalala nyo yun, mga kababayan ko? Mas matindi sayad nun, di ba? Yun, eh, yun, eh, mga kababayan ko, literally, if, kung ako pagpipi, kung ako ang pag, ang pagtatanungin ninyo, mga kababayan ko, may tama sa pag-iisip yun. Walang normal, kasi wala naman normal na Pilipino magsasalita nun, mga kababayan ko, para uh, uh, magsalita ka in public na ipapagurgur mo yung isang tao, lalo na presidente. 'Di ba? Alam mo, pin, alam mo, Sara Duterte, sa totoo lang ha, ikaw ang dapat na mag-resign bilang vice president. Oo, ikaw. Ikaw ang dapat mag-resign bilang vice presidente ng bansang Pilipinas. Alam mo kung bakit, Sara? I'm sorry ah, sa mga naniniwala kay Sara dito. Isa lang sasabihin ko, no? Sara Duterte is piece of shit. Walang kwenta magtrabaho yan, mga kababayan ko. Mas may pakinabang pa at marami pang nagawa si Leni Robredo. Alam nyo ha, Sara Duterte, sa totoo lang, bago mo hamunin si Presidente Marcos na mag-resign at, ugo, at gawin mong aanga-anga yung mga taong nasa harap mo dahil first time nilang nakakita ng isang leader na pumunta sa Netherlands at tumayo sa upuan na gaya mo, napabilib mo. Pero hindi mo pwedeng sabihin na, na kayo na nagrarally dyan, pabababain nyo si P B B M? Sino-sino ba kayo? Isa ba kayo sa bumuo ng, uh, ter, ng ano? Isa ba kayo sa bumuo, mga kababayan ko, ng uh, thirty-one million Pilipino who voted for P B B M? Mga kababayan, hello Nanay Carmen. Na, isa ba kayo doon? Eh kung isa kayo doon, eh kulang pa yung bilang nyo niyan.
Tapos sasabihin mo, dahil hindi na daw na hindi pa, parang sinasabi mo, wala na sa tamang pag-iisip si Pangulong Bongbong Marcos. I think, Sara, ikaw yung wala sa tamang pag-iisip. Kasi sa totoo lang, mga kababayan ko, eh, hindi normal yung sinasabi mong ganyan, hinihiya mo yung gobyerno. Alam mo, dapat ikaw ang mag-resign. Biruin mo, you are Vice President of the Republic of the Philippines. Nakikita ka ng mga puti ngayon na ano, hinihiya mo ang bansang nire-represent mo. You are Vice President, nakakalimutan mo. Vice Presidente ka ng Republika ng Pilipinas, tas sasabihin mo mag-resign yung presidente. Assuming ka na maging presidente, Sara. Diba? Alam mo, bago ka tumayo sa harapan ng mga tao at magpupuputak at ilabas mo yung pagiging barbaro mo. Hindi, sa totoo lang, ang pagiging barbaro nito, eh tignan mo muna kung meron kang hawak na sinumpaan sa bansa natin. Mas maganda, bago ka magsalita ng ganyan sa publiko, bum- magbitiw ka muna bilang vice-presidente, saka mo hamunin si Pangulong Bongbong Marcos na mag-resign. Di ba? Ganun ang tama. Pero kung ganyan ang gagawin mo, haharap ka doon at sasabihin mo na wala sa tamang pag-iisip si B B M, eh putya, wala maniniwala sa'yo niyan. Alam mo ha, sa totoo lang, pag uwi mo sa Pilipinas, winasak mo na pangalan mo dito. Di ba? Hindi ako sa totoo sinasabi ko sa inyo ha, yung mga barbaric niyang ginagawa dito mga kabayan ko sa Netherlands, nakakahiya tayo mga Pilipino. Sa totoo lang. Ito kasi, ito naman kasi itong mga Pilipino na to eh. Sinabi na sa inyo na mambu- mabubudol tayo dyan, di kayo nakinig eh. Di ba? O, pati ako, nauturin nito ni Sara Duterte, akala ko matino rin eh. O, isipin nyo na lang mga kababayan ko, pres- ganyan ang presidente ng Pilipinas sa twenty twenty-eight. Mga kababayan ko, putya, ayoko na maging Pilipino pag ganyan. Hindi, seryoso ako mga kababayan ko ha. Kung ganyan lang din ang magiging presidente sa twenty twenty-eight, ayoko na maging Pilipino. Bakit mga kababayan ko? Eh wala naman dignidad, dangal at husay at galing yung tao na yan. Bakit, bak-, bakit ako, bakit ako bibilib sa presidenteng ganyan? Mga kababayan ko. Saan kayo makakita ng magiging presidente ng Pilipinas? Barbaric? Kawawa ang Pilipinas. Mga kababayan. Eh kung dito pa lang mga kapatid eh, asam na asam nang umupo bilang presidente ng bansang Pilipinas. Kaya pinabababa si P B B M. Tingnan nyo nga oh.
Bring
Mga kababayan, tingnan nyo tong balita. Actual to ha. Oh, pakinggan, pakinggan nyo.
Pwesto si Pangulong Bongbong Marcos. Ayon sa bise, dapat mag-resign ang isang leader kung hindi maayos ang pag-iisip at hindi kayang mamuno.
Hindi kayang mamuno daw ni B B M. Paano pa, paano nasabi ni Inday Sara na hindi kayang mamuno ni Paano, paano nasabi ni Inday Sara na hindi kayang mamuno ni B B M?
Live mula
Eh sa totoo nga lang, eh, lahat nga ng, lahat nga ng problemang iniwan ng tatay niya, sinalo lahat ni B B M. Si B B M ang sumalo ng mga iniwanang problema, ninakawang problema ng tatay niya, mga kababayan. And now, you are telling to Filipino people that you are running for being a president for twenty twenty-eight. Ha! Asa ka pa?
pwesto si Pangulong Bongbong Marcos. Ayon sa bise, dapat mag-resign ang isang leader kung hindi maayos ang pag-iisip at hindi kayang mamuno.
<laughs>
Live mula sa
Hindi daw kaya mamuno ni B B M. Naniniwala kayo doon? Mga kababayan? Sabi niya, no? Oh.
Filipino workers ang malaking bahagi ng Het Malieveld sa the Netherlands. Para ito sa meet and greet ni Vice President Sara Duterte.
Kapal nga ng mukha eh.
At pagpapakita na rin ng suporta nila kay dating Pangulong Rodrigo Duterte na nakakulong dito sa International Criminal Court. Nanawagan ang Duterte supporters na mag-resign na si Pangulong Bongbong Marcos.
Ito lang sasabihin ko sa mga nahawa dyan sa pagpunta ni Sara sa ibang bansa, yung mga barbaric dyan. Alam nyo kayong mga Pilipino, di naman kayo tanga eh. Sa totoo lang, di naman kayo tanga. Sadyang nabubudol lang kayo. Oo. Once na ang fake news kumalat sa social media, paniniwalaan nyo. And the effect of the fake news of Maharlika is this. Tagumpay si Maharlika dito, aminado kami dun. Di namin ikakaila yun. Marami siyang nabudol na Pilipino. At ang nabudol niyang Pilipino, ayan, nasa Netherlands, nagtat, nag, uh, nagrarally. Mga kababayan ko. Sa Pilipinas, hindi na effective si Maharlika. Pero sa ibang bansa, yan ang naging epekto sa ginagawa ni Maharlika, mga kababayan ko.
Bakit ba kailangan resign? Dahil hindi mo pinapakita sa taong bayan na maayos kang mag-isip at kaya mo ang mamuno.
Malabo na to si Sara, mga kababayan ko. I'm telling you this, guys. Wala na to sa twenty twenty-eight. Ligwak to, mga kababayan ko.
Ako sa tutusin lang, sa totoo, sa, sa tutusin lang mga kababayan ko. Kung may kinabibiliban ako na naging presidente ng Pilipinas, bukod kay ano, bukod kay uh, PNoy, si Marcos. Si P, si PNoy, si PNoy mga kababayan ko, kahit papano, hindi niya napataas yung bilihin eh. Yes, mga kababayan ko, magpakatotoo tayo dito. Mga kapatid, magpakatotoo tayo dito. Even former President Gloria Arroyo, kahit medyo may pagkakurap yung mga nakapaligid dyan, hindi nila napataas ang bilihin. Mga kababayan ko, pinigilan nila, um, pinigilan nila bumukos, bumulusok yung inflation pataas. Mga kababayan ko. Pero pagdating kay Duterte, mga kababayan ko, tingnan nyo nangyari. Nagkanda leche-leche bansa natin. Nagkanda utang-utang tayo sa ibang bansa. Diba? Tama naman ako sa sinasabi ko, mga kababayan ko, nagkanda utang-utang tayo. Diba? Tapos ngayon, sino nagsaper no utang ng mga utang ng mga Duterte? Marcos, mga kababayan ko. Anong ginag anong anong tinatrabaho ni Marcos ngayon? Yung mga iniwan na problema ni Duterte, mga kababayan. Tama? Mga kapatid? Tapos, pagkatapos ng termino ni Pangulong Bongbong Marcos, as usual, mga kababayan ko, niligpit ni P B B M yung mga kalat na minismis ng ama niya. Ay, pinikalat na minismis ng ama ni Sara, mga kababayan. Tapos maghahalal ulit kayo ng Duterte. Pwe, mga kababayan, sorry ah. Pag nalaman ko Duterte. Pwe. No? Tapos maghahalal pa kayo ng Duterte, mga kababayan ko, ano mangyayari sa bansa natin? Ano mangyayari sa bansa natin, mga kababayan ko? Di nagkanda leche-leche na naman tayo ulit. Tapos isusunod na naman na presidente kay Sara, mga kababayan ko, ha? Ayusin na naman yung problemang iniwan niya. O, ano mangyayari sa bansa natin? Ito mga tatanga-tanga na nasa naniniwala pa dito, nagpapabudol kayo. Ini- iniisip niyo ba bansang Pilipinas? Mga kapatid? Sabi ko sa inyo, pag ito si Sara nanalo presidente sa twenty twenty-eight, mangingibang bansa na lang ako. Hindi, dadalhin ko buong pamilya ko sa ibang bansa. Hindi na ako mag-stay sa Pilipinas. Totoo lang, hindi na ako mag-stay sa Pilipinas. Walang mangyayari sa bansa natin. Pabagsak ang Pilipinas. Tandaan nyo, pag si Sara Duterte ang nanalo. Mga kababayan ko, totoo lang tayo. Baka pagpabagsak na ang bansang Pilipinas, mga kababayan ko, baka emerge na tayo ng China. <laughs> Philippines is a new province of China, mga kababayan. Kaya mag-isip kayo, mga kapatid. Tandaan ninyo, lalabas at lalabas yung mga lalaban at lalaban kay Pangulo. And tandaan nyo tong sinabi ko, pag tama ako ng aking mga komento sa nangyayari ngayon, balikan nyo tong video na to. fourteen zero three twenty twenty-five, mga kababayan ko. Balikan nyo tong video na to, mga kapatid. Tapos saka nyo ikumpara yung mga sinabi ko sa twenty twenty-eight.
Kaya kung ako papipiliin mo, hanggat maaari nga, wag na bumaba si P B B M, okay na ako eh. <laughs> Mga kababayan ko. Pero may constitution tayo, kailangan natin sundin. Pero sa totoo lang, mga kababayan ko, hindi ako boboto ng Duterte ulit. At kung may pipiliin man ako matino ang isip na presidente, si Pangulong Bongbong Marcos yun. Si Marcos Junior lang yun. Hindi si Duterte na ang pangalan ay Sara. Okay? Kaya mga kababayan ko, huwag mong kakalimutan ha. Mag-follow, like,
Bring him home! Bring him home!
comment, share, and subscribe. Kahit sumigaw kayo ng bring him home dyan, di na makakauwi tatay nyo. Okay? Huwag nyo kakalimutan na mag-follow, like, comment, share, and subscribe to my YouTube channel. I-hit mo na yung, yung notification bell. Alright, mga kapatid?